Balita naman sa lalawigan, mga kapatid, magkakasama raw ngayon na umaaligid sa Philippine Sea malapit sa Japan ang mga barkong pandigma ng China at ng Russia. Base sa report ng U S Naval Institute, nag-deploy ng mga barko ang Russia-Chinese Navy para sa kanilang joint military drills malapit sa Philippine Sea. Hindi malinaw kung saan ang eksaktong lokasyon ng nasabing maritime exercise. Pero lumabas din sa ulat na dumaan din sa Balintang Channel malapit sa Babuyan Islands sa Batanes po yan ang aircraft carrier ng China na Shandong. Hindi ito ang normal na ruta ng barko dahil po pwede naman silang dumaan sa Bashi Channel na nasa pagitan ng Pilipinas at ng Taiwan. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, alam ng militar ang pagdaan ng Chinese Carrier Strike Group sa karagatan ng Pilipinas at nababahala sila rito. Kaya tiniyak ng A F P na patuloy nilang babantayan ang ating karagatan para mapanatili ang bukas at malayang paglalayag sa Indo-Pacific na pinagbabantaang makontrol daw ng ilang mga bansa.
Sa ilang pang mga tampok na balita mula sa mga lalawigan, pamemeke ho naman ng dokumento para makakuha ng passport ang nabisto sa isang Chinese sa Davao. Kukuha daw po sana ng passport ang uh, Chinese para po sa ay lumipad patungo ng Amerika. Pero napansin daw ng mga tauhan ng D F A na kaduda-duda ang mga dokumentong ipinakita ng uh, nag-a-apply. Kabilang dyan ang birth certificate at national I D at maging driver's license. Nang suriin, abay peki daw ang birth certificate. Pero yung national I D nito at saka yung driver's license, totoo ba? Maharap po ang kaso ng uh, ang suspect sa mga patong-patong na kaso.
Patay ang isang kadete ng isang maritime academy sa Laguna matapos parusahan ang kanilang instructor. Kinilala nga ang biktimang si Vince Andrew de los Reyes, labing-walo anyos, estudyante kadet ng N Y K T D G Maritime Academy sa Calamba, Laguna. Ayon sa mga pulis, ipinatawag ng kanilang instructor ang biktima noong Lunes matapos hindi daw magustuhan ng guro ang reaksyon ng estudyante sa kanilang group chat. Bilang parusa, pinag-exercise daw ng instructor ang kadete hanggang sa kapusin ang hininga at mawalan nga ito ng malay. Isinugod ang biktima sa ospital pero idineklara ring dead on arrival. Apat na kadete ang hawak ng uh, testigo o nahawak na testigo ng mga pulis. Inaresto na ang instructor na nahaharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting in homicide.
Sa ilang pang balita, anim po ang patay, kabilang po ang isang pulis matapos nga pong mauwi sa barilan ng isang operasyon sa Aleosan, Cotabato. Nagtungo sa barangay Nupanay ang mga pulis para maghain ng search warrant laban sa isang Makabuat Haji Salik.
Ito'y kaugnay ng paglabag umano ng naturang suspect at kanyang grupo sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Comprehensive Dangerous Drugs Act. Pero nang makalapit na mga pulis ay pinaputukan sila ng grupo kaya't nagkaroon ng barilan. Kabilang po sa napatay si Salik, anim na pulis ang sugatan. Nabawi mula sa mga suspect ang apat na raang libong pisong halaga ng droga at mga armas.
Mahigit pitungpung milyong pisong halaga ng shabu ang narecover naman ng mga otoridad sa baybayin ng Pangasinan. Pinakamalaki ang nakuha noong Lunes sa Barangay Gayusan sa bayan ng Agno. Natagpuan nga dyan ang labing isang transparent plastic na naglalaman ng sampung kilong shabu at nagkakahalaga ng sixty-five million pesos. Ayon sa Pangasinan Police, isang grupo ng mga kabataan ang unang nakakita sa nasabing droga. Noong July six, sa baybayin na sakop ng bayan ng Bani, nakuha ng mga mangingisda ang isang kilong shabu. Higit six million pesos ang halaga nito. Ayon sa pulisya, inaalam na kung saan galing ang mga droga. Lalo't pare-pareho raw ang marking sa plastic na may nakasulat na Kyle Lundi at A one six eight. Pareho rin daw ito sa mga drogang nakumpiska sa Ilocos Sur at Ilocos Norte noong nakaraang linggo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.